Sikat na mang-aawit, pumanaw na sa edad na 30. Nalagasan na naman ng isang mahusay na mang-aawit ang music industry, maraming madla ang nagluluksa maging ang kanyang mga tagahanga dahil sa kanyang biglaang pagpanaw. Labis nga ang pagkagulat ng lahat sa pagpanaw ng singer na ito dahil sa napakabata pa nito. Matatanda ang isa siya sa may pinakamagandang boses sa music industry. Una siyang nakilala noon nang maging parte siya sa isang singing show taong 2010 kung saan kabilang pa siya sa mga naging finalist dito. Matapos lumipas ang ilang taon, noong 2014 ay una siyang nagdebut bilang isang mang-aawit matapos nga ang pagsikat ng kanyang kantang Beautiful, hanggang sa sunod-sunod na nga ang paglabas niya ng mga kanta na ang ilan pa ay naging theme song sa mga drama. Matatandaang siya ang umawit ng Hyehwadong, na isa sa mga official soundtrack ng dramang Reply 1988. Siya rin ang boses sa likod ng awiting Please Say Something, Even Though It Is a Lie, mula sa dramang W at Like a Dream ng dramang Prison Playbook. Sa isang malungkot na balita, pumanaw na nga ang isang sikat na South Korean singer na si Park Bo-ram. Kinumpirma ang pagpanaw ni Park Bo-ram ng kanyang kinabibilangang talent agency na Yeonado Entertainment. Noong Biyernes, April 12, 2024, pumanaw umano ang sikat na singer noong April 11 sa edad na 30, ayon sa pahayag ng Yeonado Entertainment. Sinabi naman ng agency na iniimbestigahan pa ng mga kapulisan ang sanhi ng pagpanaw ng singer na si Bo-ram. Ayon sa ahensya, "It's true that Park Bo-ram died on April 11. The cause of death is currently being investigated by the police." Samantala, ayon naman sa ulat ng Altpop, di umano'y nasa isang private gathering si Park Bo-ram, kasama ang kanyang mga friends noong araw na namaalam na ito, pero pasado alas 9 ng gabi, nagpaalam daw ang sikat na singer na pupunta sa Cree, ngunit nagtaka raw ang kanyang mga friends nang lumipas na ang ilang minuto ay hindi pa rin bumabalik si Park Bo-ram, kaya minabuti raw na alamin nila ito, pero sa kanilang pagkagulat, nakita raw ng mga kaibigan si Bo-ram na nakayuko sa inidoro at wala ng buhay. Sinubukan pa raw nilang i-revive si Bo-ram subalit idineklara na itong wala na sa ospital. Hanggang ngayon ay patuloy ang pag-iimbestiga ng mga autoridad para matukoy ang totoong sanhi ng pagpanaw ng mang-aawit. Sa kabilang banda, bumuhos naman ang pakikiramay mula sa mga netizens at mga tagahanga ni Bo-ram.